Alam mo ba, pre? Yung lola ko, kahit 70 na ang kanyang edad, napakalakas pa.
Ganun ba pre?
Oo, pre. Kaya pa niyang tumakbo ng mabilis.
Wow! Galing ng lola mo pre ah. Pero pre, mas magaling pa at mas matanda pa ang lola ko kaysa lola mo pre.
Bakit, pre? Gaano ba katanda ang lola mo, pre?
Alam mo pre, 90 anyos na ang lola ko pre. Pero kapag nakakita daw siya ng gwapong lalaki, eh, nag-iinit daw ang kanyang katawan.
Ganun ba, pre? Talaga? Parang feeling bata lang ang lola mo, pre, ah. Totoo ba yan, pre?
Oo pre. Totoo yan. Kasi, nakikinig ako sa usapan nila lolo at lola kahapon pre.
Eh, ano naman ang pinag-usapan nila lolo at lola mo, pre? Wait,
Habang nagkakape sila sa lamesa, sa labas ng bahay namin pre, may dumaan at naglalakad sa tapat ng aming bahay pre. Isang napakagwapong lalaki at macho.
anong nangyari, pre? Yun na bang biglang uminit ang katawan ng lola mo, pre?
Oo pre. Yun na na. Sabi ng lola ko sa lolo ko pre. Hi Biloy. Ano ba itong nararamdaman ko? Nakakita lang ako ng gwapong lalaki. Ba't bigla na lang uminit ang katawan ko?
So, anong susunod na nangyari, pre?
Narinig ko ang lolo ko pre. Ang sagot niya kay lola ko pre ay, Hoy Panyan, paano hindi uminit yung katawan mo? Eh, nakasubsob yung soso mo sa kape.
Ay, uminit na.
Wow! Basyang! Ang ganda-ganda mo talaga. Parang kamukhang kamukha mo talaga si Marian Rivera at napakabait mo pa.
Wow.
Di naman, Empoy. Ikaw talaga. Nang bola ka pa. Pero Empoy, sa totoo lang, may lahi kasi kaming German eh. Kaya ganon. Ikaw, Empoy. Ano naman lahi nyo?
Ah? Basyang! Lahi kasi kami ng mga sinungaling eh.
Ay ay.
O Tisay, bakit umiiyak ka dyan? Anong nangyari sa'yo?
Kasi po Manong, mag-iisang linggo na po ang nanay ko sa hospital.
O bakit anong nangyari sa nanay mo? Bakit nasa hospital siya, Tisay?
Kasi po Manong, nurse po ang nanay ko.
Ay, nurse pala.
Hoy! Pre! Huwag mong minamaliit kaming mga babae ha. Kawawa nga kami eh. At mahirap kaya ang mga anak.
Naku Marie, mas kawawa kaming mga lalaki kaysa mga babae.
At bakit naman kayong mga lalaki ang mas kawawa?
Kasi Marie, dahil kapag gumagawa kami ng bata, nakabaon ang isang ulo namin sa hukay.
Ay, kawawa nga.
Alam mo ba, inay, na tinuruan kami ng teacher namin sa school ng mga magagandang asal?
Ganun ba anak? E di magaling. So, marunong ka na ngayon gumalang sa mga matatanda anak. Magsabi ng po at opo.
Natural, inay. Tama ka ba?
Agay.
Aray ko. Inay, napakasakit po ng tiyan ko. Na paano kaya ito?
Talaga bang masakit, anak? Hindi ka siguro kumain na agahan, anak. Kumain ka muna doon. Masakit lang yan kasi. Walang laman.
O inay, ano po ba nangyari sa'yo?
Bigla na lang din sumakit ang ulo ko, anak.
Sobrang sakit po ba, inay?
Oo, anak. Masakit na masakit.
Kaya po siguro masakit ang ulo mo, inay. Kasi, walang laman.
Mahal. Pwede ka ba na yon? Ana-ana tayo.
Hindi pwede mahal. Pagod ako ngayon.
Is that your final answer, Mahal?
Yes. Final answer, mahal.
Okay. Can I call a friend?
Sige. Subukan mo.
Honey, may tanong lang ako sa'yo.
O ano yan, honey?
Noong hindi pa tayo mag-asawa, sino ang nagmamasahe sa iyo kapag sumasakit ang ulo mo, honey?
Walang nagmamasahe sa akin, honey.
Wow! Talaga, honey? Ibig sabihin, ako lang ang nakapagmasahe sa'yo.
Oo naman, honey. Kasi noong hindi pa kita naging asawa, di naman sumasakit ang ulo ko eh.
Ay, ganon.
Alam mo pre, napakamalas ko talaga kagabi. Nataon pa kasi sa Friday the 13th.
Bakit pre? Ano nangyari sa'yo kagabi?
Namasyal kaming 16 na magkabarkada sa mall. Tapos, syempre kumain kami.
So, paano mo nasabing malas yun pre?
Malas yun pre. Kasi, ako ang pinabayad ng mga animal na yon.
Ana, halina kayo. Tawagin mo na ang tatay mo. At kakain na tayo.
Opo, inay. Ano po ba ang ulam natin, inay?
Masarap ang ulam natin, anak. Masustansyang gulay. At pampahaba ng buhay.
Palagi na lang tayo nag-ulam ng gulay, inay. Pampahaba ng buhay. Pwede ba, inay? Mag-ulam din tayo ng karne? At baka hindi na tayo mamatay niyan, inay.
Nehek.